For today's video and update, we will try to answer some of those questions ng ating mga kabayan, especially sa mga taga Middle East na gusto din na mag-Hong Kong.
Ah, para akong kukunin ni Senyor Pedro. Huwag nga tayo mag-ilaw. Ala, lalo namang lumabo.
Malabo, oh. Malabo pa rin ko. Na lalong lumabo. Maraming nagtatanong sa akin kung bakit daw ako nag-apply pa Hong Kong at bakit ako umalis sa amo ko sa Saudi. Bakit nga ba hindi Hong Kong, di ba? <laughs> Matanong, bakit nga ba hindi Hong Kong? Well, alam nyo guys, kanya-kanya naman tayo ng plano, ng kagustuhan sa buhay. So ako, pinili ko ngayon na mag-Hong Kong kasi una sa lahat, ito talaga yung pinaka first choice ko dati, mag-Hong Kong sana. Yun nga lang eh, nung una kong apply way back 2014, hindi po ako pinalad at hindi pinayagan ni Lord yung mga pagkakataon. So, to make the story short, na jaundice ako ng bunso kong anak. So, that's the end. Wala, hindi na ako natuloy nun. Tapos, after ko nanganak, saka ako nag-Saudi. Then, after almost 6 years of staying sa Saudi with my employer na mga babait, wala din akong masabi sa mga amo ko talaga sa Saudi actually. Even sa mga hadiah at saka sa mga pa-package, yun. Basta, in general, wala akong masabing hindi maganda sa mga amo ko. Even sa mga attitude nila, sa mga karakter nila bilang mga tao. Wala talaga akong masabi as in. Kaya marami nagsasabi sa akin na bakit daw umalis ako sa mga amo ko and bakit daw hindi na ako bumalik. Well, talagang nag-decide ako na mag-exit na sa amo ko. Nagplano talaga ako na magpakasal kapag ka nakapundar na ako at nakaipon na ako. So, binigay naman ni Lord yung mga hiniling ko. And ayokong biguin yung mga anak ko sa promise ko kasi ayoko din naman na hindi na sila magtiwala sa akin. Lalo pat alam ko naman na babalik talaga ako abroad. So, this time, ito na nga yung bumalik ako dito. Hong Kong na, hindi na ako nag-Middle East kasi gusto ko rin namang matry yung ibang ano ba, ibang bansa, ganun. So, nag-try din ako para makapag-explore din. And this time, pinayagan na ng pagkakataon na makapag-Hong Kong ako. Kaya, pinursue ko na rin, guys. And parang mas naging advantage yun sa akin na naging ex-abroad muna ako sa Saudi for how many years. And marami akong mga natutunan doon. Marami akong mga hugot sa buhay na dinala ngayon. So, wala. Choice ko lang talaga na mag Hong Kong this time. Kasi wala na akong iniisip na parang pressure masyado. And nakapag-prepare ako sa mga kailangan kong i-prepare, like financially prepare na rin ako nung nag-apply ako pa Hong Kong. And pinaghandaan ko talaga yon. At the same time, yun, nirelax ko muna yung sarili ko nung nagbakasyon ako sa Pilipinas ng one year din.
Kasi yun din yung pangako ko sa mga anak ko. Dahil nakaplano na kasi sa akin lahat yung mga gusto kong gawin, guys. And this time, iniisip ko kasi na malaki ang sahod sa Hong Kong. Yes, malaki. Lalo na ngayon, 2024, mas malaki na ang sahod dahil meron ng bagong dagdag yung sa mga maha-hire this year. Napakapalad natin. Ako, bago lang din naman ako na-hired. Nag 1 month ako kahapon. So, maswerte tayo kasi nadagdagan uli yung ating mga sahod ngayon. So, sa mga baguhan na mag apply, good luck sa inyo at napakaswerte natin kasi may nadagdag uli na sahod ngayon. And sa mga nakausap ko kanina sa pag-day off ko, 4,700 pa lang, 4,000, excuse me, 700 something pa lang yung naabutan nila. But this time, ako, nung pagka-hired ko, ang naabutan kong sahod is yung bago na, 4,870 Hong Kong dollars, which is umabot siya ng 35 something sa Philippine peso. Kaya napakalaki natin. Ako sa akin ha, okay na ako dun sa 35K. Kasi, kumbaga parang more than, ano siya, parang, para sa akin lang yun. Kasi yung iba marami nag, ano na, ay, napakaliit pa rin naman ang sahod sa Hong Kong. Parang ano lang, parang Singapore lang, parang ganito lang. So, nasa sa inyo naman yun guys, kung ano yung standards nyo sa yung sahod, ganun. So ako, much better talaga yun kaysa dun sa Saudi. Although, wala akong gastos dun kahit piso sa Saudi kasi sagot lahat ng mga employer ko. And at the same time, kahit yung mga hadiah, mga gift, mga bonus, ganun, kumpleto yun. Kahit mga Christmas, kumpleto yun sa mga amo ko sa Saudi dati. Wala akong masabi kasi kahit piso, kahit 1 riyal hindi ako gumastos doon. But this time, although malaki ang sahod, yes, pero kailangan din natin gumastos dahil hindi nila shoulder yung ating mga personal needs. Which is okay lang kasi nasa sa atin pa rin naman guys ang pagtitipid. Mapamalaki or maliit yung sahod, for me, depende na rin talaga yan kung paano tayo magtimpi, magpigil sa mga gusto natin na bilhin, yung sa mga luho-luho natin. Ay, importante din naman yung disiplina sa sarili kasi kahit naman hindi ganun kalakihan yung sinasahod ko sa Saudi, kahit papano, nandun kasi yung goal ko na hindi naman necessary yung mga kailangan kong bilhin. So, pwede ko namang ipagpaliban. Kaya, pinursue ko muna yung mga gusto kong mangyari, yung mga gusto kong makuha. Saka ako nag-ipon, then relax na, nung nagawa ko na yung mga gusto ko, nag-decide na ako na mag-Hong Kong. Yun. So, maraming pagkakaiba guys dito sa Hong Kong tsaka sa Middle East actually. Hindi lang naman yung rason ko na gusto ko rin mag-explore, gusto kong lumabas na parang, kasi iba dito, maraming pagkakaiba. Aside sa culture, aside sa batas nila, sa pamamaraan nila sa day off especially nating mga kasambahay. So, medyo maraming kaibahan talaga.
Tapos, hopefully guys, marami pang mga pagbabago na nakakabuti sa ating mga OFW dito sa Hong Kong para mas ma-encourage yung iba na mag-try din dito. Maganda dito kasi marami kang time sa day off mo, may parang makakalanghap ka ng sariwang hangin. And parang mayroon kang kahit papano once a week kalayaan na humilata doon sa pag-day off mo kung gusto mong gumala, ganun. Although limited ang time, syempre depende yan sa usapan ng amo nyo, kung ano yung curfew nyo. Pero at least pagka day off mo, talagang wala kang gagawin. Syempre, lalabas ka man or depende sa'yo kung matutulog ka the whole day inside the house. Pero much better na lumabas ka talaga para makalanghap ka ng sariwang hangin. And syempre, iba naman kasi yung nandito lang sa bahay na makikita mo yung mga amo mo, although nasa kwarto ka lang, hindi mo sila matitiis na hindi mo gawin yung mga simpleng gawain sa bahay. Common sense kumbaga. And much better din na lumabas para makalanghap tayo ng sariwang hangin, ganun, makakausap natin yung mga kababayan natin. Marami mga kabayan dito, guys. Although hindi ako masyadong sumasama sa mga grupo-grupo, mga activity na kung ano-anong sinasalihan ng ibang mga kabayan natin. Kasi una sa lahat, bago pa rin naman ako, hindi pa ako masyadong nakakakabisa sa mga, even sa pasikot-sikot dito, guys. Pero nafe-feel ko kasi dito yung ambience na parang nasa Maynila lang ako, parang nasa Pinas lang ako. Kasi alam mo yung nakakagala ka na parang free ka even one day within one week, ganun. So, unlike sa Saudi or sa Middle East na kung maano ka na yung mga amo mo ayaw ka mapag-day off, which is hindi naman kasi talaga yan ano, sa Saudi or sa Middle East yung day off, day off na yan. Unless na lang yun sa mga ibang Middle East country na may day off talaga yung mga kasambahay. So, luckily, ngayon, nakakapag-relax-relax talaga ang utak ko kapag lumalabas ako. Nakakarami na nga ako ng day off within one month, guys. Naku, nakapag 9 day off na ako. Kasi hinati-hati namin minsan ni Amo yung aking day off. Half day sa Saturday, half day sa Sunday. So yun guys, yung day off, yung relax talaga sa utak, ang hindi ko naranasan sa buong pagsa-Saudi ko kaysa ngayon dito sa Hong Kong. But, ako dati guys, pinili ko mag-Hong Kong kahit na natatakot ako minsan kasi gagastos ka ng pang-process mo ng papers, tapos nag-iisip ako ng negative like dito merong termination. So parang naging toxic yung sa utak ko ng how many months bago ako nag-decide na magpurso talaga dito sa Hong Kong. And ngayon guys na nag 1 month na ako, parang wala, nawala lahat ng takot ko, nawala lahat ng pangamba ko, lahat ng doubt. Parang iniisip ko, bakit ko ba parang laging binabalisa yung sarili ko about sa mga ganung bagay? Come what may, kung anong ibigay ni Lord sa atin, kung ano yung will ni God, bibigay niya yan sa iyo ah. Although may mga time na parang feeling mo, parang mahirap, parang madali na mahirap, hindi mo maintindihan minsan. Siguro kasi nag-a-adjust pa din naman kami pareho ng mga amo ko. So hopefully magawa ko ng ano guys, yung nandito na magaan ang pakiramdam ko eh. Ewan ko, magaan ang pakiramdam ko dito. Hopefully tuloy-tuloy lang at saka matutunan ko pa sana yung ibang mga dapat kong matutunan.
So, that's all guys for today's video. Kaya ako pinili mag-Hong Kong kasi maraming pagkakaiba. Marami talagang pagkakaiba. And aside sa sahod, sa day off, yun. So, marami din akong gusto talaga na gawin pa aside sa pag-Hong Kong. Kumbaga, stepping stone ko lang ito sa iba ko pang mga plano kasi habang kaya ko pa, habang kaya ko pang dumiskarte, kumilos, magtrabaho, gagawa ko ng paraan para makuha ko yung mga gusto ko, guys. Hinay-hinay lang. Kung ibibigay naman ni Lord eh. Kaya lumabas muna ako sa lugar na parang hindi ako nakakagalaw masyado. Ganun. So, yun lang po kung bakit ako nag-Hong Kong ngayon. Thank you so much for watching. And sa mga questions na sisikapin ko pang sagutin. So, sa mga gusto mag-Hong Kong, halina kayo dito. <laughs> Sama-sama, damay-damay na. <laughs>